Ito ang naging say ni Angelica Panganiban laban sa issue ni Julia Barreto at Kim Chiu. Never mapagbibigyan na magkatrabaho. Loyal na loyal si Paulo kay Kim Chiu. Ngayong araw nga ay marami naglalabas na balita na panay date ng KimPau. Pagkatapos ng showtime ni Kim Chiu, sinundo ni Mister, nagpunta sa meeting para sa The Alibi Project. Tapos ngayon, hapon ay magkasama para mag-workout. Grabe naman, walang pahinga ang mag-asawa na ito. Ganyan kasolid ang bonding. Hindi naghihiwalay pa. Ayon nga sa mga komento, ang galing din gumawa ng eksena ni Julia. Porkit maingay ang pangalan ni Paulo, doon lalapit na kesyo gusto niyang makasama ito sa isang pelikula. Kung kailan may issue sila ni Gerald, doon umeeksena. Pansin ko lahat ng mga nakakatrabaho niya gusto rin jowain. Bagong target siguro si Papi. In fairness, I love Angelica Panganiban. Number one kakampi kapag inaapi si Kim Chiu. Tapos syempre, friend niya yan si Paulo. Matagal na silang magkasama sa trabaho kaya kilalang kilala. Obvious din naman na mas bet na bet ni Mamshi si Paulo para kay Kim Chiu. Matagal nang magkakakilala talaga. Bawal na ang eksena, ang daming pwedeng katambal dyan. Huwag na yung KimPau, masasaktan ka lang kapag nireject ka. Ngayon ay busy ang dalawa ng mga taping, pagpapaganda ng mga eksena, senyorito.